Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Sa aklat ni Bishop Ambo David, nabasa ko ang kwentong nangyari sa kanya nung siya isang seminarista pa lamang. Kausap niya ang isang batang nakatira sa tambakan ng basura at namumuhay sa pagkalkal ng mga basyong bote at plastik na kanilang binebenta. Tinanong niya ang bata kung ano ang ibig niyang hingin sa Diyos. Agad na sinagot ng bata, "Sana magpaulan ng basura ang Diyos mula sa langit para marami kaming makuhang plastik at bote na maaari naming ibenta at magkakapera ang aming pamilya." Nakakatawang nakakalungkot ang sagot ng bata. Sa murang edad, alam niya ang dignidad at gantimpala ng pagiging masipag. Nakakalungkot lang dahil pwede naman siyang humingi ng laruan, pagkain, damit o pera mula sa Diyos, ngunit basura lang ang hiningi niya. Sa ating paghingi sa Diyos, ganun din ba tayo? Mga material na bagay na naluluma at lumilipas lang ba ang ating inaasam? Kapamilya, sabi ni San Pablo, ang mga bagay na panglangit ang isaisip natin, hindi ang mga bagay na panlupa. Huwag tayong makontento sa basura dahil ang Diyos natin ay bukas palad. Tayo magdasal. Panginoon, tulungan niyo akong ituon ang aking paningin sa mga bagay na magdadala sa akin sa buhay na walang hanggan. Amen.